Sa pangalan po ng ating Panginoong Kristo, sa mapagpalang ating gabi sa bawat isa sa atin. Ito po yung ikalawang bahagi, yung tinatawag na pangangaral ng evangelio na hindi na lang ang pabao natin sa ating kapatid na naparoon na sa kanyang kalalagyan. Yan po, katawan na lang yan. Ang mahalaga, yung espiritu niya, meron tayong pabao na evangelio, na tinatawag na salita ng Diyos, para meron po siyang pagnilay-nilayan sa lahat ng oras na kung saan man siya naroon. Sapagkat ang kamatayan, sabi nga, pagkahiwalay. Separation of soul from the body. Ganun din yung espiritu, bumalik sa Diyos. Sabi sa Lumang Tipan, ang espiritu na ibinigay ay babalik sa Diyos. Ang alabok, ang lupang katawan ay babalik sa alabok. Saan paroroon ang kaluluwa? Ito po yung haharap sa Diyos nang sa ganon, doon makikita kung ano yung mga ginawa natin sa buong buhay natin. Sa pagpapatuloy po ng aralin, basahin ko rin po yung karugtong sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 15, sa 45 hanggang 58. Ang sabi po ay ganito, gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Bakit po? Dahil mula nung likhain sila sa pamamagitan ng alabok, hiningahan sila ng hininga ng buhay, kaya tinawag silang maging kaluluwang buhay. Ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. Ang huling Adam na tinuturo dito, walang iba ang ating dakilang Panginoon na naging espiritong nagbibigay buhay. Bakit ganun po ang pagkasabi ni Apostol Pablo? Sapagkat ang kanyang kalagayan, magmula nang siya'y mabuhay na mag-uli sa mga patay, ay katulad din ng espiritu. Sa makatuwid, kumbaga, wala nang kasiraan.
Eternal life, sabi nga sa English. Yun po ang pagtatagumpay ng ating dakilang Panginoon na nalagpasan niya, sapagkat kung titingnan natin, ang kawakasan ng buhay ng tao, ayon sa pagkaunawa ng tao, walang iba ang kamatayan. Pero sa pamamagitan po ng ating dakilang Panginoon, nagkaroon tayo ng tinatawag na pag-asa na pagkatapos na ang katawang laman ito ay mamatay, kumbaga, nalagot yung hininga, yung espiritong yun at yung kaluluwa ay magpapatuloy doon sa ikalawang buhay. Sa makatuwid, ito yung bibihisan muli ng Diyos sa darating na panahon. Bakit po? Sapagkat kung mababasa natin sa banal na kasulatan, sa mga libis, sinulat ni Ezekiel, ang mga buto ay pagsasama-samahin. Sila ay magkakaroon ng mga litid at babalutin ng laman, at ganun din magkakaroon ng mga balat, at sila'y muling hihingahan ng hininga ng buhay sa makatuwid bagay, bubuhayin mag-uli sa mga patay, at saka tayo haharap sa ating dakilang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat para sa paghuhukom kung ano yung mga ginawa natin dito sa ibabaw ng sanglibutan. Kaya po, ang kaligtasan, wala po sa grupo, wala sa sekta, wala sa simbahan, kundi nasa bawat isa sa atin kung ano yung ginawa natin sa ibabaw ng sanglibutan. Ang mga simbahan o mga ano, parang katulad lang yan ng sasakyan. Babiyahe tayo kasama sa loob ng bus, sa loob ng anuman yan sinasakyan natin. Pero paroroon lahat yan sa isang kalagayan. Sa makatuwid, tayong lahat ay sama-sama doon. Wala na doon pagkakaiba, lahi, lipi, wika, lahat tayo ay sama-samang haharap sa Panginoong Diyos para tayo'y hatulan. Paano po tayo hatulan? Depende po sa ebanghelyo na ating napakinggan. Kung ito'y hindi natin ginawa at lumabag tayo at sinuway natin, nagkasala na po tayo. Kaya po, kung ano po yung ipinahayag sa ating ebanghelyo, pagnilay-nilayan natin, unawain, nang sa ganun, ilagay natin sa ating puso at isipan at maging pang-araw-araw na pamantayan ng ating buhay upang sa ganun maingatan natin ang ating sarili mula sa bibig, sa pandinig, sa pandama, sa pang-amoy, sa lahat ng bagay para tayo'y magtagumpay dito sa ibabaw ng sanglibutan.
Kaya po, ano pang sabi dito? Bagaman ang ukol sa espiritu ay hindi siyang una, kundi ang ukol sa lupa pagkatapos ang ukol sa espiritu. Ibig sabihin, plinano ng Diyos na una munang gawin yung ukol sa lupa. Sa makatuwid baga, yung kalagayan natin mga tao na sa pamamagitan ng binhi na ipinagkaloob ng Diyos na buhayin ang unang Adam sa makatuwid bagay, ang unang tao na nilikha ng Diyos, at pinagkalooban niya ito ng kasama sa pamamagitan ng pagbibigay ng di kawasang pagkatulog at hinugot ang kanyang tadyang sa pamamagitan ng pagsusugat ng Diyos at kinuha yon at inanyo ang ginawang isang tao. Kaya magkapareha sila ng kalagayan bilang tao. Ibig sabihin, nauna muna yung material na kalagayan at pagkatapos doon, yung <clears throat> ukol naman sa espiritu. Ibig sabihin, kinakailangan muna na ang kalagayan ng tao ay mabuhay tayo dito sa ibabaw ng sanglibutan naiinitan, nabibilad, nahihirapan, marupok, kung ano-anong mga dinadanas natin, nagugutom tayo, napupuyat, nauuhaw, lahat ng yan ay kalagayan ng isang tao na may kahinaan o marupok. Kaya ang pinakakahinaan ng tao, yung oras na ng kamatayan. Lalong-lalo na yung mga napag-iwanan, sapagkat kumbaga hindi matanggap na dumating na yung panahon, pero hindi natin natatalos ang kalooban ng Diyos. Sapagkat kumbaga ang buhay ng tao ay milagro, ang kamatayan ay sigurado. Kaya po sabi dito, ang unang tao ay tagalupa na ukol sa lupa. Ang ikalawang tao ay tagalangit. Dito po, kung papaano ang naging kalagayan ng tao. Dinadanas natin ang mga kahirapan sa ibabaw ng sanglibutan. Ang magkaroon ng karamdaman, mga mabibigat na problema o mga pagsubok, ang pagkalooban tayo ng mga bagay na dahil nga sa mahina ang ating katawang laman, yan po ang nauukol sa laman. Sa makatuwid, may katapusan. Dito sinabi, ang ikalawang tao ay tagalangit. Ito po yung nagbigay sa atin ng pagkakataon Na kumbaga, halimbawa, ang iniisip lang natin nung wala pang evangelio, wala pang tagapagpangaral, parang ang gagawin lang natin, mapasaya lang natin ang buhay natin, maibigay lang natin yung pangangailangan ng anak, sapat na. Pero sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoon, meron tayong dapat pag-iingatan sa ating sarili, sa makatuwid bagay, yung nag-iisa nating kaluluwa. Sapagkat kung papaanong ang ikalawang tao na tagalangit, tinanggap niya ang kalagayan na bumalik muli sa kanyang ama dahil sa kanyang pagtatagumpay dito sa ibabaw ng sanglibutan, siya po ang naging pangunahing bunga ng tinatawag na buhay na walang hanggan. Yun din po ang makakamtan ng bawat tao na sumasampalataya sa ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya po, huwag po tayong panghinaan ng loob. Kung may namatayan man, kaya may namatay, panapanahon po yan. Ang mahalaga, yung mga napag-iwanan at yung tayong mga naririto pa sa ibabaw ng sanglibutan, magpatuloy lang po tayo. Ibahagi natin ang evangelio at ganun din, huwag tayong mawala ng pag-asa. May panahon pa para sa pagsisisi at sa pagbabalik loob sa Diyos at gawin na natin ang ayon sa kanyang kalooban. Kung ano ang ukol sa lupa, ay gayon din naman silang mga tagalupa. Totoo po. Kung pag-aralan natin, hindi natin pwedeng gawin yung mga bagay na ukol sa langit. Dahil tagalupa nga tayo. Sa makatuwid, kung ano yung mga nakikita natin at kapakipakinabang sa ating buhay, yun lang po ang hangganan na magagawa ng tao. Lahat ng mga bagay na nakikita. Pero pagdating po sa mga bagay na sinasabi dito, at kung ano ang ukol sa langit, gayon din naman silang tagalangit. Sa makatuwid, may pagkaiba po. Yung ukol sa lupa, lahat ng mga bagay na nakikita. Pero yung ukol sa langit, mga bagay na hindi nakikita ng karaniwang mga mata. Kaya po may pagkakaiba po yun. Ano pang sabi dito? At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, ay tataglayin din naman natin ang larawang ukol sa langit. Dito po, kung pag-aralan natin, tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa.
Sabi nga ng Panginoong Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sa makatuwid, nung magkasala ang tao, napalayo po siya sa Diyos. Kaya ang larawan na ipinagkaloob sa atin ay nadungisan, nadumihan, nagkasala. At hanggang sa ngayon, nagpapatuloy tayo sa pagkakasala dahil din po sa kautusan. Sapagkat ang kasalanan ay ang paglabag sa kautusan. Kaya habang nariyan ang mga kautusan, tayo po ay nasasakop pa noon kung tayo'y nabubuhay pa dito sa ibabaw ng sanglibutan. Pero ang pinananahanan ng Espiritu Santo ay hindi nasakop ng kautusan. Sa makatuwid, ang umiiral diyan ay pag-ibig, sapagkat ang Diyos ay nariyan sa kanyang kalooban at nagpapahayag siya at nagpapatotoo, nangangaral at ganun din gumagawa ng mga salmo at himno ayon sa kaloobang espiritual. Sa makatuwid, yun ay pagsasanay natin ng ating katawang laman para sa buhay espiritual. Ano bang sabi dito? Sinasabi ko nga ito, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos. Ni ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Kaya kung balikan natin yung sinabi kanina, maliban na ang binhi ay mamatay, ay hindi siya mabubuhay. Ibig sabihin, maliban na ang tao mamatay dito sa ibabaw ng sanglibutan, hindi siya magkakaroon ng pag-asa doon sa buhay na walang hanggan. Kaya po, ang kalagayan ng tao, kinakailangan munang danasin ang kamatayan para tapusin na yung pagkakasala dito sa ibabaw ng sanglibutan. Para magkaroon na ng hangganan at hindi na yun magpatuloy. Kaya, kung tayo po ay nasa katawang laman o may laman at dugo, hindi po tayo karapat-dapat magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya kinakailangan munang matuyot. Kinakailangan munang maging isang alabok ang katawang laman na yan. At pagkatapos doon, saka tayo magkakaroon ng pagkakataon doon sa tinatawag na buhay sa espiritu, sa makatuwid bagay yung larawang ukol sa langit.
Magmamana po ng nauukol sa langit o sa kaharian ng Diyos yung mga namatay na. Kaya tayong lahat, sabi nga, ang mga nabubuhay ay hindi mga uuna sa namatay na. Sapagkat ang magiging proseso po niyan, yung mga namatay na bubuhayin at yung mga buhay sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, sa isang kisap mata, babaguhin tayo. Kumbaga, wala nang dugo, wala nang katawang laman na masisira. Pare-parehas na yung binuhay na mag-uli sa mga patay at ganoon din yung kalagayan ng mga buhay. Sa makatuwid, pare-parehas na. Kaya ito na yung pagkakataon na magmamana na tayo sa kaharian ng Diyos. Sa makatuwid bagay sinasabi na ang kasiraan ay magmamana ng walang kasiraan. Kaya kung ang tayo nasa katawang laman pa na may kasiraan, pagdating doon sa ikalawang buhay, wala na pong kasiraan. Kaya hindi po maaaring pagsamahin yan. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Dito po, sinasabi na hindi naman lahat ay mga tutulog o mga mamatay. Pero lahat tayo ay babaguhin. Sapagkat sabi ko nga, sa pagdating ng ating dakilang Panginoon, may mga buhay na madadatnan siya at may mga namatay naman. Yung mga nauna ng namatay. Sa makatuwid, hindi magkakaroon ng kalamangan yung mga buhay sa mga patay. Sa makatuwid, pare-pare, kumbaga gagawin muna pantay-pantay muna ang lahat. Ang mga buhay ay sa pamamagitan ng isang tunog ng kisap mata, babaguhin tayo. Yung mga patay naman, bubuhayin. Saka tayo sasalubong sa ating dakilang Panginoong Hesukristo. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak, at ang mga patay ay mga bubuhay na mag-uli na walang kasirahan, at tayo'y babaguhin. Sa makatuwid, ito na po yung sinasabi ko kanina. Sa isang sandali, simbilis po yan ng isang segundo.
107.
Kisap mata, yung pagkurap lang ng mata. Pag tumunog yung pakakak, ang mga patay ay mabubuhay. Katulad ng sinabi ko kanina, na mula sa mga libis, sa mga bato na kung saan-saan naparoon, pagkakalooban muli sila ng isang buhay. Ganon din tayo, yung mga nabubuhay pa na nasisira, nagkakaroon ng karamdaman, babaguhin po yun sa isang kisap mata na hindi na po magkakaroon ng kasiran. Sa makatuwid, magkahawig na Iisa na lang ang katawan natin, ang katawang espiritual. Sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan. Itong sa mga human madadatnan na buhay, kinakailangan mabihisan yon ng walang kasiraan. Maging katulad na rin ng buhay doon sa mga binuhay na mag-uli sa mga patay. Kaya po, pare-parehas na ang kalagayan natin. At itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Isang kisap mata, wala na pong kamatayan tayong dadanasin. Ngayon, saan naman tayo pupunta? Kung ano yung mga naging ginawa natin dito sa ibabaw ng sanglibutan, kung tayo man ay naging makasalanan at napalayo sa Diyos, ngunit pahiwalay sa Kanya, habang hindi pa dumarating yung kisap mata na babaguhin tayo, kinakailangan na ang palagi ang pagsisisi at paglilinis ng kalooban. Para kung dumating man ang pagkakataon at haharap tayo sa ating dakilang Panginoon kapag binuhay na tayo na mag-uli sa mga patay, at ganon din yung mga babaguhin yung mga buhay, sa isang kisap mata, kinakailangan wala pong maging balakid upang mapahiwalay tayo sa oras ng paghuhukom. Datapwat, pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan. Halimbawa po, nabago na lahat. At itong may kamatayan ay mabihisan na ng walang kamatayan. Kung magkagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtagumpay ang kamatayan. Kaya kung binuhay na mag-uli yung mga patay, at ganun din yung isang kisap mata, yung katawan natin ay binago na rin, parehas na, nagtagumpay na yung, kumbaga nilamon na ng pagtatagumpay ang kamatayan. Wala na pong kamatayan. Ano pang sabi dito? Saan naroon ang kamatayan ng iyong pagtatagumpay? Saan naroon ang kamatayan ng iyong tibo? Ang tibo ng kamatayan ay ang kasalanan. At ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Totoo po, sapagkat ang nagiging balakid lang sa atin, walang iba, paglabag. Kung maalala natin, ang pinagbatayan lang ng Diyos sa unang tao na si Adam, walang iba yung kautusan. Sa makatuwid bagay, yung tibo ni Satanas na sa pamamagitan ng hindi naman niya pinilit si Adam na sumamba sa kanya, o kaya ipilit ang kanyang sarili na parangalan siya, kundi dinaya lamang ang unang naging mga tao at nalabag na yung kalooban ng Diyos. Kaya yung pagkasala ay pumasok sa sanglibutan. At tayo naman, nabubuhay, nariyan naman yung mga aral ng ating dakilang Panginoon. Kapag yan po ay hindi natin isinasabuhay, meron na rin tayong paglabag at matatawag na rin natin isang kasalanan. Kaya anong sabi dito? Kakapwat, salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan po ng ating dakilang Panginoong Hesu Kristo, hindi po masasayang ang anumang bagay na ginawa nating mabuti dito sa ibabaw ng sanglibutan. Lalong-lalo na yung mga tao na nagsisi at nagsipagbalik loob sa Diyos at tinanggap natin ang ating mga kasalanan na tayo'y naging isang hindi karapat-dapat sa kanyang harapan. At kinahabagan tayo at pinagkalooban niya tayo ng pagkakataong tawaging anak at binigyan tayo ng tanda ng Espiritu Santo sa pagkakakilanlan sa bawat isa sa atin bilang kanyang mga anak. Ang Espiritu Santo ay nananahan sa ating buhay. Kaya po, sa pamamagitan ng pag-asa na ipinagkaloob ng ating dakilang Panginoon, na walang iba ang tumanggap tayo sa darating na panahon ng buhay na walang hanggan. Yan po ay ipagpasalamat natin sa Diyos sapagkat pananampalataya na lang ang kailangan para matamo natin ang bagay. Kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag. Huwag makilos na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong mga gawa sa Panginoon. Kaya po, ang lahat ng ating mga pinagpapaguran, pinagpupuyatan, pinagsasakripisyuhan, at lahat ng ating mga ginagawa, may kapakinabangan po yan at meron tayong tatanggapin gantimpala ayon sa kalooban ng Diyos, depende po sa ating mga ginawa. Kaya po, habang may pagkakataon pa, magsipagbalik loob tayo sa Diyos at tanggapin natin sa ating sarili na tayo makasalanan at nang sa ganun patatawarin tayo at pagkalooban niya tayo ng panibagong buhay dito sa ibabaw ng sanglibutan. Salamat at pagpalain tayo ng Diyos.